So yun na mga kapinoy, ready for meet up na itong ating mga sisiw. Di bali 8 pieces po yung sisiw na yan. Yan po. Yan po yung mga darag na order sa atin. Yan. At magmi-meet up po kami sa market ng Zaragoza. Yan, nandito na po tayo sa meet up mga Pinoy. So dito na yung buyer natin. Meron tayong pinakamalaki dyan, yung kwan, ahead sila ng mga 2 weeks. Pero ganun pa rin, bigay ko na lang sa'yo ng ganun din presyo. Oo. Yan mga Pinoy, makakatikim na naman tayo ng darag native chicken. So katay kami ngayon at para may masarap tayong pang-ulam. Yan oh. Ano kaya masarap luto dito? So mamaya pag-isipan pa mga Pinoy kung ano yung magandang luto or anong masarap dito. Siguro tinola or sinampalukan. Kahit anong luto naman mga Kapinoy, importante masarap na native chicken yung ihahain natin. So yan, at sinishare ko lang sa inyo mga Kapinoy na hindi po tayo puro benta lang. Siyempre, tikman din natin yung ating mga alaga. Yun mga Kapinoy, at nakapag-deal na naman po tayo ng ating mga alagang mga darag. So katatapos lang po ng meetup natin sa kanina sa market po ng Zaragoza, at yung pong ating buyer is taga Cabanatuan mga Kapinoy. So ang in-order po sa atin na darag is di bali 8 pieces po yon mga Kapinoy. At so meet up na lang po kami. Ayaw na pong pumunta dito sa ating farm dahil hindi po nila kabisado. So kaya doon na lang po kami nagkita. So yan mga Pinoy, dumating na pala yung ating order na ADE Selenium. Ito po yung gagamitin natin bukas na pang-inject natin, pampataas ng fertility ng ating mga breeder. So ito po sinishare ko lang po sa inyo mga Pinoy para po meron kayong idea or baka gusto nyo pong gayahin para yung mga alaga po ninyo is tumaas din ang fertility tsaka hatching rate po ng ating mga alaga. Ito po yung ginagamit ko mga Pinoy, in order ko po ito sa Shopee. Vitamin A, D3 and E plus selenium. Yan, share ko lang po yan sa inyo mga Kapinoy. Depende na po sa inyo yan kung susundan nyo po yung aming pamamaraan dito sa aming backyard farm. Yan po oh. So matagal na po akong gumagamit nito mga Pinoy at trusted ko na po ito na talagang ang taas po ng hatching rate natin. Kaya po marami tayong sisiw. So bukas na bukas mga Pinoy is gagamitin na po natin to agad.
So bukas, ang uunahin natin dito is yung ating mga andito mga breeder. Ito. Yan, sila yung uunahin natin bukas nabigyan nitong ADS Selenium. Dahil hindi pa po consistent yung pagbibigay nila ng mga itlog. Tsaka po mababa pa yung hatching rate dahil bago pa lang ito mga Pinoy. So bukas ikako na natin, piprepare na natin mga Kapinoy yung kanilang pag-i-inject. So sa mga gusto mag-inject mga Pinoy, ang binibigay po namin na kuan is 0.5. 0.5 po sa pang-injection. May syringe po kayo. So yun po ang ilalagay ninyo, 0.5 bawat isang manok po. At syempre, dito naman tayo sa may kabila natin dito mga Pinoy. So next natin nabibigyan is itong mga nandito na breeder natin. Sila po yung pangalawa nating bibigyan. So pag natapos natin yung siyam doon sa may malaking kulungan, so ini-next naman natin to mga Pinoy. Kasi ito mga Pinoy, malapit na itong umitlog. Yung isa po dyan, nagda-drop na ng itlog. So magkakuan lang tayo dito para po mas mataas ang hatching rate. Tapos dito naman sa mga breeder natin dito mga Pinoy, kahit old breeder na to, bibigyan pa rin natin ng injection to bukas. Kasi maganda pa rin naman po silang umitlog. Pangit lang kasi yung mga balahibo. Kasi po makon yung rooster natin, masipag yan sumampa. Kaya po nakakalbo yung likod. Yan. So bibigyan pa rin natin yan.
Ano, gutom pa rin kayo? Nangihingi pa ng pagkain? Gutom pa yung mga bibi natin mga Pinoy. Oh. Pero nakapagpakain na kami dito sa labas. Yan oh. Yung mga bagong kuha natin, mga bagong pawala, yun na. Ito yung mga kapatid nila. Yan, siguro baka 2 weeks pa bago ko yan pawalan para talagang mas malaki na. Palakihin ko pa ng kaunti bago natin isabak sa labas. At itong breeder natin dito mga Pinoy, hindi muna natin bibigyan to ng inject ng ADE. Kasi medyo bata pa to. Yan. Konting panahon pa. Siguro mga kumpa to mga Pinoy, isang buwan pa mahigit bago ako magbigay ng inject sa kanila. Kasi medyo bata pa to. Hindi pa po nakapag-drop ng egg to mga Pinoy. Kaya okay lang yan. Hintay muna tayo. Tapos dito rin, so hindi muna rin tayo magbibigay. Hayaan lang muna natin silang mga gumulang pa. So antay-antay lang tayo at susunod natin ito, itong nasa baba na to. Kasi magkakaedad ta mga Pinoy, pati yung nasa taas. Yan. Sila magkakaedad. Kaya konti pa. Ayun o mga Pinoy, yung apat na pinawalan ko. Diba? Ngayon, hindi na sila hinahabol ng mga nasa labas. Kasi unti-unti yan, masasanay at masasanay na sila. Ayan o, nagbigay na naman ng pagkain. May mga sobra kasing pagkain mga Pinoy. So, yan, binibigay natin dyan sa ating mga alaga na nasa labas. <coughs> Ang lalaki ng mga bibi natin, no? Solid yung mga katawan. Marami na naman tayong bakante dito mga Pinoy. Dalawang kulungan yung bakante eh, no? Yung rooster dito kanina mga Pinoy, kinatay na namin yan. Kasi pang-ulam ba? <laughs> So pagka meron tayong sobra at saka pwede namang magkatay. So ayan, bakante na naman. Meron naman tayong paglalagyan ng kulungan ng mga sisiw. Kasi na-dispose na po natin nandito mga Pinoy. So ito, meron pang natitira ditong tatlong darag, tsaka po yung dalawang native po na yan na upgraded. Yan. At meron pa rin tayo dito. Nandito pa naman yung tatlo nating bibe uli, yung pinapalaki natin mga Pinoy. Yan. Yan o, ganda na ng balahibo nila. Tumutubo na yung mga balahibo. Tapos gumaganda na yung mga katawan nila ngayon mga Pinoy. Hindi po katulad noon na halos sila yung naiiwan. Ngayon, ayan na sila oh. Mga bulto na yung mga katawan mga Pinoy kasi maganda yung binibigay nating feeding program. At yung mga itlog pala dito mga Pinoy, yan, may mga itlog po yan kanina. Tsaka dito, ngayon, kanina po, kinuha ko na. At isinalang ko po sa incubator kasi tinutuka po nung ibang bibe yung nabibitak na sisiw, namamatay. Kaya po kinukuha ko na kasi meron naman tayong incubator. So yun po yung ginawa ko magandang paraan. Para kahit papano is makakuha tayo. Meron na pong dalawang sisiw na pisa, kinuha ko na rin at mapalakas natin sa incubator. Ayan o, at gutom talaga yung ating mga alaga. Pero nakakain na yan sila. Meron pa nga pala tayong nangingitlog dito. Hindi ko na bilang kung ilan na itlog nila. Ay, dami na oh. Dami na mga Kapinoy oh. So meron ng anim oh. Ilang araw pa lang yan. Magmula nakita ko nung parang kahapon lang or last day. Tatatlo lang. Ngayon oh, ayan na sila. Anim na mga Kapinoy. Di ko alam kung ilan sila umiitlog dito. Yan, so sana mas marami pa. Para marami tayong native na pwedeng pawalan dito sa labas.
So yun mga Kapinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today at shoutout po sa ating mga OFW, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Pag may pangarap, magsumikap. Paalam!